Paano nga ba nagsimula ang parol na tradisyon ng Kapaskuhan sa ating bansa? Ang pangalang parol ay modernong pagbabaybay ng orihinal na pangalang Espanyol na farol at ito ay nangangahulugang parol. Sa mga katutubong wika, ang parol sa pangkalahatan ay kilala rin bilang paritaan. Ang tradisyon ng parol ay nagsimula pa noong panahon ng Espanya sa Pilipinas. Ito ay isang lokal na pagbagay ng tradisyon ng Espanya na magdala ng maliliit na mapagkukunan ng ilaw tulad ng sulo, kandila o gasera para sa siyam na araw ng prosesyon ng Nobyembre na patungo sa Misa de Gallo o tinatawag na Simbang Gabi sa Pilipinas. Ang parol ay nakalaan lamang para sa prosesyon ng Nobyembre ng Pasko. Sa iba pang mga uri ng prosesyon ng novena sa Pilipinas, ang mga naiilawan na kandila ay dinadala ng mga kalahok ng novena. Partikular na nauugnay ang mga ito sa patimpalak na panunuluyan na kasabay ng prosesyon, na kung saan ay isang pagtatanghal ng paghahanap para sa tuluyan ni Jose at ng buntis na Birheng Maria sa Bethlehem. Ang mga artista na naglalarawan kina Joseph at Mary, pati na rin ang mga mamamayan ay nagdadala ng mga parol na papel na gawa sa kawayan at Japanese paper o kilala bilang papel de Hapon. Pagkatapos ng prosesyon, ang mga parol na ito ay isinasabit sa labas ng mga bahay bilang dekorasyon. Sa paglipas ng panahon, sila ay naging isang mahalagang bahagi ng tradisyon ng Pasko ng mga Pilipino. Ang kahalagahan ng parol sa tradisyon ng pagdiriwang ng Pasko sa Pilipinas ay binigyan diin sa isang liham ni Jose Rizal noong eighteen ninety-three. Habang siya ay natapon sa Dapitan, hiniling ni Rizal sa kanyang pamilya na padalan siya ng papel de Hapon upang maaari niyang ipagdiwang ng maayos ang Kapaskuhan. Ang mga unang parol sa panahon ng Espanya ay simpleng-simple lamang, hugis paryaba o hugis biluhaba at gawa sa puting papel. Naiilawan ang mga ito ng mga kandila o lampara gamit ang langis ng niyog. Ang kanilang mga hugis at kulay ay naging mas kakaiba noong eighteen thirties, kasama na ang mga buhol-buhol na disenyo na gawa sa nakatiklop na pinaggupit-gupit na papel. Ang mga parol ay pawang ginawa ng kamay at sa gayon ang mga disenyo ay iba-iba ayon sa sambahayan. Sa tradisyonal na prosesyon ng Novenas ng Pampanga na nagsimula pa noong eighteen hundred, ang mga hugis at lokasyon ng mga parol na ginamit ay naging pamantayan.
Noong nineteen thirty-three, ang higanting parol ng Barangay del Pilar ay pinalalagay na itinayo sa imahe ni King Kong. Sinundan ito ng isang koro at isang banda na kumakanta ng iba't ibang mga bersyon ng Dios Te Salve o yung mga lokal na pagbagay ng Ave Maria na may mga Espanyol na liriko. Noong mga unang panahon, bukod sa mga isda at mga parol, iba-iba rin ang hugis tulad ng isang tupa na kumakatawan sa kordero ng Diyos, isang kalapati na kumakatawan sa banal na espiritu, at mga hayop mula sa pinangyarihan ng pagsilang ay dinala kasama ang mga parol na hugis anghel. Ngunit bihira silang itampok ngayon. Ang lahat ng mga parol na itinampok sa Lubenas ay tradisyonal na kulay puti, ngunit ang iba pang mga kulay ay ginagamit na ngayon para sa mga palamuti. Ang Lubenas ay isang nawala na tradisyon na isinagawa lamang ng pitong bayan sa taong two thousand. Ngunit pagkatapos ng mga pagsisikap na muling buhayin ito, marami sa mga bayan na mayroon isang prosesyon ng Lubenas bawat taon. Ang parol ay hindi nakakuha ng pamantayan ng limang sulok na hugis ng bituin hanggang sa panahon ng kolonyal ng Amerika. Batay sa mga saling kwento, isang artisano mula sa Pampanga ang nagngangalang Francisco Estanislao ang umano'y gumawa ng unang limang talas na hugis na bituin ng parol noong nineteen oh eight. Ang kanyang nilikha ay gawa sa mga piraso ng kawayan na natakpan ng papel de Hapon na nailawan ng kandila o kalburo. Ang mga unang parol na pinagana ng baterya na may maliwanag na bombilya ay ginawa noong nineteen forties. Noong nineteen fifty-seven, ang mga parol na may rotor system ay naimbento ng tagagawa ng parol na si Rodolfo David. Ginamit ang parol para sa isang taong N T sa Barangay Santa Lucia sa Giant Lantern Festival sa San Fernando, Pampanga, na pagkatapos ay nanalo sila mula nineteen fifty-seven hanggang nineteen fifty-nine. Ang kanyang parol ay gumamit ng mga umiikot na drum na bakal na may mga wire sa mga hairpins upang maiprogram ang ilaw at musika. Ito ang naging template para sa mga komersyal na parol na kuryente na tinatawag na Parol San Fernando na nabili mula nineteen sixty-four pataas. Sa kasalukuyan at dahil na rin sa impluwensya ng mga kanluranin, nagkaroon ng pagbabago sa ating mga parol. Nagkaroon ng iba't ibang mga disenyo na halaw sa ibang mga bansa. Naging mas moderno at mas mailaw ang mga dekorasyon bilang selebrasyon ng Pasko sa ating bansa. Ano man ang disenyo ng ating parol, mas bigyan halaga natin ang kahulugan ng Pasko at ipalaganap ang pagmamahalan at pagbibigayan sa kapwa. Nawa sa videong ito ay nakapagbigay kami ng kaalaman patungkol sa kasaysayan ng parol sa ating bansa. Maraming salamat!